Nagsisimula ang pelikula sa isang pagpapakilala ng 35 taong gulang na novelista na nagngangalang Hideya. Nilalayon niyang maging isang kilalang at matagumpay na author ng isang kampyon sa comic book balang araw. Sa kasalukuyan ay hindi natutupad ang kanyang mga pangarap dahil ang mababang sweldo niya kada taon. Siya ay nakatira kasama ang kanyang matalik na kaibigan na nagsisimula sa pagiging hindi komportable at nag-aalala. Nabigo si Hideya na makakuha ng anumang magandang trabaho. Ang pinakamahal at pinahahalagahan na pag-aari ni Hideya ay ang kanyang shotgun. Isang araw pagkatapos ng pagtatalo, pinaalis siya ng kanyang kaibigan sa kanyang apartment. Sa parehong kaganapan, mayroong balita sa TV tungkol sa isang virus na kumakalat sa buong lungsod. Ang mga nahawahan ay kumakagat hindi lamang ng mga tao kundi mga hayop din. Pinapayuhan ang mga tao na manatili sa bahay, si Hideya ay pinaalis sa tahanan, at walang mapupuntahan. Kaya naman pumupunta siya sa opisina sa umaga pagkatapos magpalipas ng gabi sa isang lugar. Limang tauhan lang ang nasa opisina niya, nagpalipas sila ng gabi sa opisina dahil sa nakakaalarmang sitwasyon. Kasabay nito, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang kaibigan. Humingi siya ng tawad at hiniling sa kanya na bumalik sa apartment. Kinaumagahan ay balak ni Hideya na bumalik at magdala ng almusal sa bahay ng kanyang kaibigan. Patuloy siya na kumakatok sa pinto nang walang sumasagot. Nagiging mausisa siya, at sumilip siya sa slot ng doormail. Hindi kapani-paniwala ang kanyang nakita, nakita niyang misteryosong bumangon ang kaibigan. Gumagapang siya patungo sa pintuan, nang makalapit siya ay tumambad ang mukha niya. Ito ay kakilakilabot at nakakatakot, sinusubukan niyang atakihin si Hideya habang binubuksan niya ang pinto. Matapos magpumiglas, kahit papaano ay itinulak siya ni Hideya pabalik sa loob ng apartment. Pero malakas na siya para kumapit sa pinto gamit ang paa niya. Matindi ang pag-aaway nito sa kanya at sinusubukang kagatin siya nang si Hideya ay kinaladkad ng pinto sa pagitan sila. Sinubukan niyang atakihin muli si Hideya ngunit sa halip na siya ay kinagat niya ang pinto. Napakalakas niyang kagat-kagatin sa kahoy na pinto na isa-isang nabali ang lahat ng ngipin niya. Nagulat si Hideya matapos masaksihan ang lahat ng ito. Hindi niya maintindihan kung ano ang nangyari sa kanya. Patuloy siyang sinisisi ng kaibigan ni Hideya sa pagkasira ng kanyang buhay. Kinaladkad niya si Hideya sa loob at marahas itong inatake muli. Sinusubukan niyang kagatin muli nang itulak siya nito pabalik. Nahulog siya sa isang matulis na parang award na piraso ng dekorasyon at namatay. Lumabas si Hideo ng apartment at pumunta sa kanyang opisina. Pagpasok sa opisina ay napansin niyang nanonood ng balita ang kanyang kasamahan.
May dugo siya sa shirt niya, sabay pasok ng amo niya sa kwarto. Mukha siyang labis na nababalisa, kakaiba ang itsura ng mga mata niya at may nakasaksak na kutsilyo sa dibdib niya. Sa kabila niyon ay tinatanong niya sila kung natapos na ba nila ang kanilang trabaho. Tinamaan ng kasamahan ni Hideo ang boss, sinasaktan niya ito sa pamamagitan ng pag-atake sa kanya ng ilang beses. Nanghihina ang amo, sinabi sa kanya ng kasamahan ni Hideo na ito ay resulta ng isang virus na nagiging viral at kumakalat. Mabilis dagdag pa niya, matutulad sila sa kanila kapag kinagat sila ng infected na nagiging zombie. Ipinaalala nito kay Hideo na kinagat na siya ng kaibigan, sinuri niya ang kanyang kamay, ngunit walang takot dahil ang lahat ng kanyang mga ngipin ay nalaglag sa panahon ng engkwentro. Samantala, nagsisimula na ring mag-transform ang kasamahan niyang lalaki, nagsisimulang magbago ang kanyang mga mata, nagsimula siyang magmukhang kakaiba. Matapos makita ang kanyang kalagayan, nalilito si Hideo kung ano ang gagawin at kung ano ang magiging reaksyon. Ngunit alam ng kanyang kasamahan ang nangyayari. Nang ma-realize niyang nahawa siya at mabilis na naging zombie, kinatay niya kanyang sarili, nagkalat ang dugo kung saan-saan. Gusto ni Hideo na tumakas mula roon ngunit nakasalubong niya ang kasamahan niyang babae na nahawaan din. Ang kanyang pisikal na anyo ay ganap na nagbago, para siyang sinapian ng kung sino. Tumakbo siya palabas ng opisina at nakakita ng mga zombie kung saan-saan at nagkakagatan. Naabot niya ang isang kotse sa malapit at sinubukang tumakas. Kasabay nito, isang batang babae ang lumapit sa kanya para humingi ng tulong. Upang tulungan ang batang babae na ilabas ni Hideo ang kanyang baril at barilin ang zombie at naaalala yon wala siyang baril, imagination lang niya. Guni-guni lang niya, ang lahat ng mga nakaligtas ay tumalon sa kotse at sumakay. Dito nila pinapanood ang mga balita na nagsasabing mabilis ang pagkalat ng virus na ito sa buong bansa lungsod. Ang sanhi ng virus ay hindi pa rin nasasabi at kung bakit mabilis itong kumakalat. Habang nakikinig sa balita, napansin nila na ang isa sa mga nakaligtas ay nakaupo kasama nila, infected na rin sa sasakyan. Nagsisimula ng magdugo ang kanyang bibig, humingi siya ng tissue paper sa driver. Habang inaabot ng driver ang tissue ay kinagat niya ito at inatake si Hideo. Inihagis siya ni Hideo palabas ng sasakyan bilang pagtatanggol sa sarili, ngunit hinila niya si Hideo kasama at nagtagal sa kanyang binti. Kahit papaano ay itinulak siya ni Hideo sa kalsada sa tulong ng babaeng survivor. Matapos mahawa ang driver ay nagsimulang maging emosyonal, sinabi niya na ayaw niya lumabag sa anumang mga patakaran sa kanyang buhay. At simulan ang pagmamaneho ng speedily, pag-crash ng maraming mga kotse sa kahabaan ng paraan.
Habang ginagawa ito ay naaksidente siya sa isang kotse at namatay. Pagkaraan ng ilang sandali ay nagkamalay ang mga nakaligtas. Bumaba sila ng sasakyan at nasaksihan na ang aksidente ay nagdulot ng traffic jam. Nagsisimula silang maghanap tungkol sa virus sa internet at nalaman na nakakaapekto ang virus na ito sa tao. Binabago ang kanilang hitsura at ang kanilang mga gawi. Bukod pa rito, ginusto ng mga nahawa ang gugulin ang kanilang buhay sa nakaraan. Naipit sila sa isang repeat IV routine na walang pagbabago. Babaguhin ng virus ang kanilang pananaw at ganap na gagawin silang mas malakas. Sa panahong ito ng malungkot na sitwasyon ay nakatagpo sila ng isang sinag ng pag-asa habang nalaman nila na ang virus hindi mabubuhay sa matataas na lugar o bundok. Nakikita nila ang isang Moyonite sa di kalayuan, nagsimula silang maglakad patungo sa bundok na iyon. Maya-maya ay dumidilim na at sila ay nagpalipas ng gabi sa isang lugar. Ang pangalan ng babae ay Hiromi, nagpakilala sina Hideo at Hiromi sa isa't isa. Si Hiromi ay nakakaramdam ng katiwasayan kay Hideo. Kinaumagahan ay nakita ni Hideo ang isang nakakagat na marka sa leeg ni Hiromi na mabilis na umikot itim. Bumangon si Hideo at tinutukan siya ng baril, sinabi niya sa kanya na siya ay nakagat ng isang maliit na bata, na hindi nahawahan ng kagat ngunit nag-aalaga lamang. Nagpasya si Hideo na huwag siyang patayin, sa pag-aakalang maaari siyang gumaling pagdating nila sa bundok. Ipinangako niya sa kanya na hindi niya ito iiwan, ililigtas at poprotektahan siya. Nagpatuloy ang dalawa sa kanilang paglalakbay patungo sa bundok. Nagsisimulang mawala ng lakas si Hiromi habang umaakyat. Bigla siyang sumigaw ng malakas habang ang isa niyang mata ay nag-transform sa isang zombie eye. Natakot si Hideo at tumakas mula roon, humihingal siyang tumakbo, nang makasalubong niya ang isang lalaki na hinihingi niya ng tulong. Pero kapag naging zombie na rin ang lalaki, inatake niya si Hideo, at muntik na siyang patayin ang patayin ni Hiromi ang zombie na iyon at iligtas si Hideo. Ipinapakita nito na nilalabanan ni Hiromi ang virus sa loob niya. Hindi siya naging zombie kahit na nahawa na siya, nasa gubat pa rin sila, at si Hiromi ay nagiging mas agetado at agresibo. Ilang sandali pa ay nakarating na sila sa isang shopping mall. Ang basag na kondisyon ng shopping mall ay nagpapahiwatig na ito ay inatake ng mga zombies. Inilagay ni Hideo si Hiromi sa isang shopping trolley habang unti-unti silang nagpapatuloy. Pumasok sila sa isang tindahan sa isang shopping mall, nang may lumapit sa kanila na tindero ng zombie para magtanong kung kailangan nila ng kahit ano. Agad niyang inatake si Hideo, sa pagkakataong ito si Hideo ay iniligtas ng isang nurse. Isa siya sa mga nakaligtas na sumilong sa terrace dahil hindi maabot ng mga zombie ang terrace. Dati nilang ginugulo ang mga zombie sa pamamagitan ng pagkaityang ng mga kaldero kapag kailangan nilang bumaba kumuha ng isang bagay.
Ang pinuno nito ay nagpapahintulot kay Hideo at Hiromi na manatili. Binibigyan din niya sila ng pagkain. Maya-maya ay nag-uusap si Hideya at ang pinuno ng grupo. Nang mapansin siya ng pinuno na may baril, tinanong ng nurse si Hideya tungkol kay Hiromi. Sinabi ni Hideya na nakasalubong niya siya sa daan, gusto niyang iligtas. Sinabi niya sa kanya na siya ay isang nurse at pumunta siya dito upang iligtas ang buhay ng isang batang babae. Pinupuri niya siya at ang kanyang mga pagsisikap. Ang pinuno ay nag-aayos ng isang pagpupulong para sa lahat ng mga lalaking miyembro ng grupo gaya ng pagkain malapit ng matapos. Kinailangan ng mga lalaki na pumunta sa basement at magdala ng pagkain mula doon. Upang mapabilib at maimpluwensyahan ang grupo, humingi ang pinuno ng baril ni Hideya, ngunit tumanggi si Hideya dahil nagtataglay ito ng emosyonal na halaga para sa kanya. Dahil doon, kinaladkad ng mga miyembro ng grupo si Hiromi palabas ng kanyang tent at pinaalis siya sa grupo. Nagbabanta sila na papatayin siya. Sinubukan ni Hideya na iligtas siya at tinutukan sila ng baril. Kasabay nito, natauhan si Hiromi. Nang masaksihan niyang hinuhuli siya ng dalawang lalaki, marahas niyang pinatay ang mga ito. Sa panahon ng laban na ito, ang strip sa kanyang mata ay tinanggal at ngayon alam ng lahat na siya ay nahawaan. Pinashot siya ng leader ng grupo ng isang arrow at nahimitay si Hiromi. Pagkaraan, nasamsam din ng isang baril na Hideo. Pagkatapos ng kaganapang ito, ang grupo ay tumalikod sa pinuno at ipinakita ang kanilang galit kanya. Ngayon sila mismo ang nakakuha ng baril ni Hideya. Sinuri ng nurse si Hiromi at sinabi kay Hideya na siya ay buhay pa. Ang pilit na dinadala ng mga miyembro ng grupo si Hideya para dalhin ang pagkain. Ginagarantiya ng nurse si Hido na aalagaan niya si Hiromi. Dahan-daang bumaba ang mga lalaki, wala pa silang nakasalubong na zombie hanggang ngayon. Nagsisimula silang mangolekta ng pagkain, humiwalay ang pinuno sa grupo dahil gusto niyang maghayganti sa kanila. Para maakit ang mga zombie, nagpatugtog siya ng malakas na musika sa mga floor-standing speaker. Ang lahat ng mga zombie ay nagsimulang lumipat patungo sa kanta. Pagdating sa bulwagan, umatake ang grupo. Nang makita yon, nagtago si Hideya sa isang aparador. May zombie na awkward ang ugali habang nakikinig ng kanta. Parang lumalakas siya habang nakikinig ng music. Ang musika ay nagpasigla sa kanya. Bigla siyang tumalon at nakarating sa terrace, kung saan may iba pang nakaligtas. Nahahawa niya ang karamihan sa kanila. Nagtago ang nurse at si Hiromi sa isang kronor. Mayroon siyang walkie-talkie kung saan sinusubukan niyang makipag-usap sa mga lalaki. Tumatawag siya para humingi ng tulong. Hinanap ni Hideya ang ibang walkie-talkie at narinig niya ang sigaw ng nurse para humingi ng tulong. Sagot niya na ako si Hideya at buhay pa ako, dapat pumunta ka rin sa basement. Ibinaba ng nurse si Hiromi, sa daan ay nakasalubong niya ang pinuno ng grupo na nahawahan.
Inaatake niya siya, sinimulang kagatin ng zombie si Hideya, ngunit pinoprotektahan siya ng kanyang mga relo mula sa kagat. Maraming nakaligtas ang nakatagpo ng kanilang kapalaran. Hinawakan muli ni Hideya ang kanyang baril, maya-maya, nakilala ni Hideya ang nurse, pinagmamasdan niya ang isang zombie na papalapit sa nurse mula sa likuran at pinaputukan ito ng baril. Samantala, kaharap niya ang isa pang nakaligtas, gusto nilang iligtas ang kanilang buhay, ngunit napapalibutan sila ng mga zombie. Wala silang paraan para mabuhay para makagawa ng paraan palabas. Sinimulan ni Hideya ang pagbaril ng mga zombie gamit ang kanyang shotgun. Matagumpay niyang napatay ang maraming zombie gamit ang kanyang shotgun. Sa kabilang banda, ang iba pang mga nakaligtas ay patuloy na nakikipaglaban sa mga zombie. Ang mga zombie ay mas malaki sa bilang at mas malakas pa. Gayunpaman, ang mga nakaligtas ay lumalaban ng walang takot, at hindi gustong sumuko. May galit na galit na labanan sa pagitan ng mga zombie at nakaligtas. Ang mga nakaligtas ay nagtagumpay sa dulo, pinapatay ang lahat ng mga zombie. Pagkatapos paglabas, umupo silang tatlo sa isang kotse at nagmaneho palayo sa bundok at sa gusto nila iligtas ang buhay ni Hiromi.
Kung nagustuhan mo ang ating kwento, huwag niyo sanang kalimotang mag-subscribe sa ating munting channel. Love you.